Vice Ganda dumiretso sa kanyang club matapos mag-shoot, mga kaibigan sa Japan nagpunta at nanood. Matapos ang shooting nila Vice Ganda kahapon, ay tila wala nga itong kapaguran, dahil dumiretso pa nga ito sa Vice Comedy Club, kung saan ay bumisita din dito sila Papa Panji, nakasama nila Vice at ayon sa kanilang naging bakasyon sa Japan. Pasado rin sa kanila ang mga masasarap na pagkain sa nasabing club. Ngayon pa lang din ay gumagawa na ng pangalan ang club ni Vice pagdating sa pag-serve nila ng masasarap na mga pagkain. Sina MC Lassie at Chad naman ang nakasama ni Vice Ganda kahapon.
Bahay namin para saktan siya. Oo, ang kapal ng mukha mo. Oo nga.
Bukod sa pagpapasaya ay naghandog din ng awitin si Vice, ayon tuloy sa mga guest kagabi ay sulit na sulit ang kanilang naging pagpunta. Kabang-abang naman ang magaganap na GMA Gala mamayang gabi at kung sino-sino sa mga Showtime host ang pupunta. Matatandaan na noon nakaraang taon ay sila Vice, Ann, Vhong at Jhong ang dumalo.
Do you want more? Yes! Kasi nagpa-house blessing tayo. Total, nandiyan ka rin naman. Ikaw ang partner dito.
Oh, yeah. Ikaw na. Bakit sinasaktan niyo ang bahay namin para saktan siya? Oo nga.